Ngayon, naalala niyo sumakay tayo ng tram? Ha?
Sasakay ka dyan. Sponsoran kita pag sumakay ka.
Nang?
Cardo. Basta sumakay ka.
Putang ina, sasakay talaga ako dyan. Pustahan.
Oh, bukas.
Alang-alang sa Cardo. Oh, no! Dito tayo, oh. Carscoot, Makati. Dito lang yan. Waste nyo lang Carscoot, Makati. Ito Sir Francis, oh. Ngayon, naalala niyo sumakay tayo ng tram? Ha?
Sasakay ka dyan. Sponsoran kita pag sumakay ka.
Nang?
Cardo. Basta sumakay ka.
Putang ina, sasakay talaga ako dyan. Pustahan.
Oh, bukas.
Kabahan ako, boy. Alang-alang sa Cardo.
Ako yung kinakabahan ah.
Yes. Gago. Ang tulin. Ngayon na natin i-claim yung ating Cardo. Pag kailangan nyo ng mga Cardo kit, Sena, lahat ng bike, big bike accessories, punta lang kayo dito, Carscoot. Banggitin nyo siyempre, Jett Lau, may ten percent discount kayo. Matik yan.
Yari tayo doon sa'yo ko charge yung jet.
Ayan o, Cardo Pack Top Edge. Pag kailangan nyo ng mga ganito, pinakamura sila sa buong Pilipinas, to pinakamura Carscoot. Sa Cardo, Sena, lahat ng big bike parts dito pinakamura. Saka less ten, di ba? Pero may less ten ka?
Pwede.
Oo, oh, may less ten dito. Basta banggitin nyo Jett Lau, ha. Oh, sa mga gustong magkaroon ng Cardo, mga vlogger dyan na gusto ng Cardo, ha, punta kayo ng Buscalan, sumakay kayo ng tram. Kailangan yung muntik malaglag, ha, ganon. Unbox natin to, unbox. May bago tayong helmet, di ba? Ito yung kakabit natin sa bago natin helmet. Ito baka mamaya kanin to, ha. Yun, oh. Ito yung magnet. Sa mga gusto ng Cardo, punta lang kayo dito sa Carscoot. Lagi sila marami stock. Sa iba wala na stock sila, meron pa rin. Ang S R P nito, twenty thousand four hundred fifty. Pagka duo, thirty-six nine fifty. Tapos three years warranty. Ang kagandahan dito kay Carscoot, ang warranty nila, palit bago. Hindi ka na pag-aantay, nire-repair. May Sena ako before na ulan na, nabasa. Pagdala ko dito, pinalitan na ako ng bago, tapos siya na bahala magpa-warranty ng luma mo. Yun ang kagandahan. three years ha, three years warranty. Yan, ito yung laman niya. Charger kit, tapos yung clamp kit, mic, boom mic, speakers. Ang speakers na itong Cardo na to, J B L na, kaya napakalinaw na ito. Ang battery na ito siguro maabot ng mga twelve hours kasi nung nag-Ironman kami, pinahiram ako ng ganito ni Carscoot. Mga twelve hours bago siya nalobat, so nag-charge na lang kami. Pero syempre sa Sena, yung mesh niya, minsan six hours lang. Pero good din ang Sena. Pero basta meron din Sena dito, Cardo. Pero kung kailangan nyo ng mga ganito, punta lang kayo dito sa Carscoot. Kakabit natin ito, video natin, pakita natin sa inyo pag nakabit na sa helmet. Siyempre, ito yung chief mechanic nilang malupit.
<laughs> Galing.
Putang ina. Kaya pag nagpagawa kayo dito, huwag, huwag isa pahawakan nyo ng motor, ha.
Hold upin ko kayo, hold upin ko kayo.
Carscoot lang, oh. Yan, oh. So kayo pupunta, kumpleto dito lahat. Lahat ng kailangan nyo, one-stop shop, basta pang big bike. Ito yung chief mechanic nyo ba? Ito ba?
Oh, yan, yan.
No.
Ma'am, nagagawa ka ba ng change oil?
Yes, madali lang naman yun.
<laughs> Humihiga ka ba sa ilalim ng ano, motor?
Daddy ka naman ano.
Wala, yan, yan, yan sila magaling.
O, si Camille, hanapin nyo. Pag nagpagawa kayo dito, kausapin nyo, chat nyo, Carscoot Makati, siya makakausap nyo.
Yes.
Let's go! Pag bumili kang Cardo, free install sa install session siyempre, napakagandang Missus Carscoot. Carscoot ha, pag kailangan nyo, Cars, Carscoot lang.
Sasakay ka ulit yan sa tram.
Sakay ulit tayo tram para dalawang Cardo natin.
Sasakay.
Let's go!